Huwag kang mababahala kung hinuhusgahan ka ng mundo hanggat alam mo sa sarili mo na tama ang landas na iyong tinatahak. Merong kwento sa likod ng bawat pagkatao at merong dahilan sa likod ng lahat ng kanyang mga ginagawa. Isipin mo muna sana lahat ng yan bago mo hatulan ang sinuman. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinangarap na itama ang sistema. Naghangad na ituwid ang baluktot na nakasanayan at sumumpang ipaglalaban ang katarungan. Ngunit sa pagdating ng tunay na nagmamalasakit sa bayan, minsan pa, pinatunayan niyang ang batas ay para sa lahat at walang sinasanto ang katarungan. Ang kwento ni Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido o yung tinaguriang Duterte's Poster Boy. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe,